Good morning sa inyo. It's 7:54 a.m. Dito na tayo sa ating on-site at 8. Either pumunta ako ng maaga kasi wala pang mga estudyante or late ng konti na after 8 kasi madaming estudyante na nagra-rush. So punta muna na tayo sa machine. Ayan.
Yeah, boy.
Ayan, wala na yung mga ibang trees. Wala, ano na, nawala na yung mga yellow leaves nila. Ayan, oh. Ano na ngayon eh, October 17, 2025. Kinig tayo kay Moose on the Loose. Si, ano daw, kailangan daw, sabi ni Pierre Poilievre, yung mga ginawa ni former Prime Minister Justin Trudeau, dapat nag-jail time na siya eh, sa mga corruption niya. Ayan ang tapsilog, bangsilog. Picture po. <laughs>
Kala ko eh. Vlog mo si ano, si Sammy.
Ayan si Samuel. Oh. Dito sa Smorgasbord daw sa October 31st, Halloween. Meron silang buffet dito. From lunch, breakfast, lunch, and dinner. Yan. Check out nyo dito sa Vanderhoof Jalons Restaurant. Yan. Alright. Yeah, bye-bye.
The next day.
Yan, dumating na tayo dito sa Vancouver domestic air arrival. Naggamit tayo ng lift. Yan. Lift. Mas mahal ang Uber. So, gamit natin lift. Yan. Dito tayo sa Hilton Burnaby. Dito tayo ng third floor. Tingnan natin. Para kita nyo yung mga amenities nila dito. Ayan. May gym sila rito. Tingnan natin yung gym. Ayan, pool. Hello! <laughs> Yan, kakakain lang natin sa Cactus Cafe.
Madilim doon kaya hindi ako nag-vlog. Andito na tayo. Mag-ano na? 11:50. Mag alas 12 kaya ano na tayo, magpahinga na para bukas eh magpasyal tayo dito sa Burnaby. Yan. Mga Pilipino yung mga ano dun eh, nag-check-in sa akin sa Hilton, sa front desk. Yeah.
2,000 years.
And good morning. Mga oras na ba? 7:52. 8 o'clock ata yung meeting o 9 o'clock. So, hindi ko sure. Pero lakarin lang natin. 8, eh, baka 9 nga. Dito tayo sa Burnaby, lakad-lakad. Mahangin. Kaya, grabe. Ang cute to. Fish. <laughs> Dito tayo sa Crystal Mall to eh. Sa labas. Wala pang tao dun sa ano, pinupuntahan ko. Baka 9 pa. O, check natin sa 8:30. Yeah. Yan, dito tayo sa Fresh and Slice, Pure and Simple. Yan. Ano natin ng... Nahanap ko yung Eggs Benedict eh. Hindi ko makita. Ano ba dito? Yan ang ating simple Eggs Benedict with coffee. Maulan, maulan. Yun. Maulan. Tapos wala nang naglagas na yung mga ano dito. Mga dahon. Meron pa rin iba. Just right. Woo! Yung fall.
Sunod-sunod na to. Araw-araw ng ulan. Kanina hindi umulan. Makulimlim lang. Pero I think this is better than snow. Sa ano, nung bata-bata ako, parang gusto ko yung snow. Pero dahil sa kailangan mong i-plow, ipala, sakit sa likod, eh, tumatanda na, parang inaayawan ko na. Etong ano, nababasa ka lang naman ulan, pero hindi mo siya pinapala. So it's much better, I think, in this time of the, you know, this moment in time. Kumbaga, yun. Ito, ang daming gulay dito sa Crystal Mall. Tsaka mga prutas ito. Tingin tayo rito. Yung pomelo. Suha. Ayan, dito tayo sa Metropolis, Metrotown. Malaki pala to. Bungad eh. Ano, sinihan na agad. Ayan. Tayo rito. Umulan. Medyo malamig. Ito lang, nagdala ako ng ganitong jacket. Raincoat tsaka jacket. Ayan. Bitcoin na ano. Ano natin? I want crypto. Oh, ayan oh. 172,000 ang isang crypto. Wow. Daming tao rito. Sumigaw. Yung bakery.
I like this actor.
Grabe, busy. Food court. Busy tong mall na to. Psycho and Bunny. Daily mall scene.
Yung sapatos. Ito. Never seen anything like this, man. Masyadong busy-busy. Victoria's Secret. Hindi na secret. Grabe. Daming tao. Yung food court. Akyat tayo. Food court. Ang gusto ko nitong Jamaican chicken ah. Ikot muna tayo. Vietnamese. Yung masarap to, steak. Halal. Oh, $18. Jamaican jerk chicken. Yan, busy dito. Sa Metrotown. 1, 2, 3, 4, fourth floor. Pero offices ata yung sa fourth floor. Ayan. Daming tao.